Tatlong, tatlong uh, uh, talagang tinututukan natin na bagay. At ito, ang mga, yung aking mga nabanggit ngayon, ay yan, ay uh, ang magiging resulta dito sa ating pag, uh, pag-focus, uh, pag, uh, pagbigay ng pansin dito sa tatlo. Unang-una, mapapanagot ang mga uh, kasama rito, mga kasabwat dito sa korupsyon. Pangalawa, maibabawi, maibabawi ng gobyerno ang pera, ng pera na ninakaw nila. Pangatlo, na gumawa tayo ng reforma para lahat na itong klaseng korupsyon na ganito ay hindi na mauulit. Kaya't yung mga taong yan na kasabwat dyan, ito, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo. Okay, that's it. Uh, I'll uh, ano, uh, take, I will, uh, I think I have, oh, it's already ten.
Thank you very much. Maraming salamat, Mister President. Ladies and gentlemen, the, the President is running a tight schedule today, as you know. So we'll just take, we'll take two questions from the floor.
Sige, let, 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 I'll, I'll take two questions, two questions. Yeah.
The first question will be from Alvin Baltasar.
Mister President, mag- magandang umaga po.
Other.
Mister President, uh, nabanggit nyo yung sa presentation, meron ng mga nasampahang kaso at uh, ang hinihintay po talaga ng taong bayan, merong makulong. Ang tanong ko po, Mister President, kailan po kaya mangyayari na may makukulong at uh, kailan po ito?
Palagay ko, bago mag, eh, hindi, hindi palagay ko, alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa, ma, nasa ano na, ma, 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 matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Uh, Mister President, at nabanggit niyo rin po kanina yung kinakailangan mabawi natin kung ano man yung halaga na nanakaw nila sa taong bayan. Meron po tayong timeline.
Wala tayong norm, wala tayong buo na ano, kasi marami pa kaming nakikita eh. Marami pa kaming nakikitang iba. So yung mga nabanggit ko na halaga, uh, yun pa lang ang ating nakikita. Uh, pero ako, nati, nakakatiyak ako, marami pa tayong mababawi dito. Uh, so patuloy namin gagawin yan.